Virgo, natagpuan ka ng mensaheng ito dahil may dahilan. Sinubukan mong mag-move on, patahimikin ang mga alaala, ngunit may boses sa kaibuturan mo na patuloy na binubulong ang pangalan nila. Ang totoo, hindi kailanman binitawan ng tadhana ang koneksyon niyo. May puwersang mas makapangyarihan kaysa sa oras, isang enerhiyang muling nag-ugnay sa dalawang kaluluwa, kahit gaano pa sila kalayo sa isa't isa. Ngayong gabi, nais ng uniberso na makinig ka, dahil ang akala mong natapos na, ay pansamantalang pinahinto lang ng kapalaran. Ang mensaheng ito ay maaaring magbago ng lahat. Manatili hanggang sa dulo, Virgo, at marahil sa wakas ay maiintindihan mo kung bakit ang taong bumitaw sa iyo ay patuloy ka pa ring nararamdaman sa kanyang kaluluwa. Virgo, tila hindi mapakali ang mga bituin sa paligid mo nitong mga nakaraang araw. Marahil napansin mo na ito, ang kakaibang oras ng iyong mga panaginip, ang mga kantang muling bumubuhay ng lumang alaala, o ang biglang pagbigat ng hangin na tila puno ng damdamin. Hindi ito mga pagkakataon lamang. Ito ay mga bulong ng uniberso, marahang paalala na may mga ugnayang hindi kailanman mabubura. Matagal mo nang pasan ang pag-ibig na ito sa katahimikan, iniisip mong naglaho na, ngunit ang tadhana ay kailanman hindi nakakalimot sa mga pangakong binitiwan ng puso. Ang enerhiya sa paligid mo ngayon ay nagbabago, naghahanda para sa isang bagay na matagal nang naantala, ngunit hindi kailanman itinanggi. Binubuksan muli ng kapalaran ang mga pintuang minsang isinara. Ang kaluluwa ng isang tao, ang kanyang isipan at damdamin, ay unti-unting hinihila pabalik sa iyo. Hindi dahil sa kagustuhan, kundi dahil ito'y itinakda ng langit. Virgo, ito ay hindi lamang mensahe, ito ay tawag mula sa kalangitan, na hinihimok kang manatiling bukas, muling maniwala, at hayaan ang tadhana na tapusin ang sinimulan nito. Pagbasa ng enerhiya. Virgo, may tahimik na kapangyarihan na dumadaloy sa iyong buhay ngayon. Maaaring hindi mo ito nakikita, pero nararamdaman mo, sa paraan ng pagkipot ng dibdib mo tuwing lumalabas ang pangalan nila sa isip mo, o kung paano biglang mas mabigat ang katahimikan kaysa dati. Ito ang uniberso sa aksyon, inaayos ang mga enerhiyang minsang nagkawatak-watak. Noon, may malalim na koneksyon sa pagitan mo at ng taong ito, isang bagay na lampas sa katuwiran. Hindi ito perpekto, pero totoo. Sinubukan mong unawain kung bakit ito natapos, kung bakit sila umalis, pero ang ilang pagtatapos ay hindi para maintindihan, ito ay para magbago. Ang paghihiwalay ay hindi pagtanggi, ito ay muling pagtuturo. Ninais ng banal na kapangyarihan na parehong lumago kayo bago muling magkita. At ngayon ang panahon ng katahimikan ay malapit nang matapos. Nagbago ang enerhiya mo, Virgo. Naging mas matalino, mas kalmado, mas malakas ka, ngunit mas malambot din ang iyong espiritu.
Natutunan mo na ang tunay na pag-ibig ay hindi tungkol sa habol, ito ay tungkol sa pagtitiwala. At dahil dito, nagsimula ng igalaw ng uniberso ang mga piraso na hindi mo nakikita. Ang parehong mga senyales na lumitaw noong una kayong nagkakilala, paulit-ulit na numero, pamilyar na panaginip, kumikislap na kandila, bumabalik muli. Hindi ito mga pagkakataon, ito ay mga senyales ng muling paggising. Tuwing iniisip mo sila kamakailan, nararamdaman din nila ito. Dahil patuloy na nag-uusap ang inyong mga kaluluwa, kahit sa malayo. Sinubukan ka nilang kalimutan, Virgo. Totoo iyon. Nilunod nila ang sarili sa mga abala, pinaniwala ang kanilang sarili na ang inyong pinagsamahan ay panandalian lamang. Pero hindi kayang magsinungaling ng puso sa uniberso. Kapag ang pag-ibig ay nakasulat sa mga bituin, ito ay umaalingawngaw, paulit-ulit, hanggang parehong maalala ng inyong mga kaluluwa. At ngayon, nagsimula na ang pag-alala na yon. Ang kanilang espiritu ay unti-unting bumabalik sa iyo. Sa gabi, iniisip ka nila sa katahimikan. Minsan, nakikita ka nila sa kanilang panaginip, nakatayo sa parehong lugar kung saan napahinto ang inyong kwento. Nagigising sila na naguguluhan, hindi mawari kung bakit hindi ka pa nabubura ng oras. Ito ay dahil hindi pinayagan ng tadhana na mangyari iyon. Virgo, mararamdaman mo ang kanilang hatak nang hindi mo lubos na intindihan. Maaaring maramdaman mo ang biglaang alon ng damdamin, kalungkutan, nostalgia, o init kahit mag-isa ka. Iyon ang kanilang enerhiya na dumadampi sa iyo. Ang di nakikitang sinulid na nag-ugnay sa inyo ay muling nanginginig, tinatawag kayong parehong umuwi. Ngunit ang mahalaga, ang muling koneksyon na ito ay hindi tungkol sa pagbabalik sa nakaraan gaya ng dati. Hindi nagre-rewind ang uniberso, ito ay muling ipinanganak. Ang darating ay hindi paulit-ulit, ito ay isang pagbabagong muli. Noon, sobra ang ibinigay mo at hindi pa handa silang tanggapin ito. Pero ngayon, nagigising na sila. Ang mga aral na hinarap nila matapos ka mawala ay nagbukas ng kanilang pagmamalaki. Nakita nila ang kawalan sa likod ng pansamantalang kaginhawaan. Napagtanto nila na walang nakakaintindi sa kanila gaya mo. Maaaring hindi pa nila nasasabi, pero naririnig ng uniberso ang bulong ng kanilang puso na ang pangalan mo. Sa susunod na mga araw o linggo, maaaring mapansin mo ang kakaibang mga sinkronisidad. Maririnig mo ang kantang dati may kahulugan sa inyo. Isang random na mensahe o post ang magpapaalala sa kanila. Maaaring mangarap ka pa na nakatayo silang mas malapit kaysa dati. Ito ay mga kumpirmasyon na muling ginagalaw ng tadhana ang koneksyon. Ngunit Virgo, tandaan, ang papel mo ay hindi habulin. Ang kailangan mo ay manatiling bukas. Hindi ihahatid ng uniberso ang mensaheng ito kung sarado ang puso mo sa kapaitan. Kaya ka naghilom upang kapag bumalik ang enerhiyang ito, makasalubong nito ang kapayapaan, hindi sakit.
Ang mga anghel na nagbabantay sa iyo ay maingat na gumagabay sa pagbabagong ito. Binubulong nila sa iyong mataas na sarili, ang pag-ibig ay hindi nawawala. Nagbabago lamang ito ng anyo hanggang parehong handa na ang puso. Kaya, sindihan mo ang iyong kandila ngayong gabi, Virgo. Bulungin ang kanilang pangalan kung kailangan. Hindi para tawagin sila, kundi para pakawalan ang kontrol. Dahil ang nakalaan sa iyo ay laging makakahanap ng daan, hindi sa puwersa, kundi sa banal na daloy. Ginawa na ng puso mo ang pinakamahirap na bahagi, nanatiling bukas sa kabila ng sakit. Kaya binibigyan ka ngayon ng uniberso ng closure, kaliwanagan, o muling koneksyon, alinman ang pinakamainam para sa iyong kaluluwa. Ito ay hindi parusa. Ito ay pagbabalik ng banal na balanse. At sa kaibuturan mo, ramdam mo na, hindi ba? Ang tahimik na hum ng iyong espiritu, ang kaalaman na may paparating. Hindi mo kailangang habulin ito. Kailangan mo lamang kilalanin kapag dumating. Sapagkat kapag nagdesisyon ang tadhana, walang distansya, pagmamalaki, o katahimikan ang makakahadlang. Kaya huminga ka, Virgo. Hindi pa tapos ang kwento. Ito ay muling isinusulat sa pagkakataong ito ng mismong uniberso. Mensahe mula sa uniberso. Virgo, tahimik na pinanood ng uniberso ang iyong paglalakbay, ang mga gabing walang tulog, ang mga lihim na luha, ang mga sandaling bumulong ka, bakit ako iniwan nila? Hindi dahil hindi ka narinig ng langit. Narinig ka nila. Bawat luha na bumagsak ay naging bahagi ng iyong pagbabago. Bawat panalangin na walang sagot ay hindi pagtanggi, ito ay pagtuturo ng tamang landas. Hindi ka iniwan, ikaw ay inihanda. Dahil hindi maaaring pag-isahin ng tadhana ang dalawang kaluluwa hangga't hindi sila handa na magkita bilang pantay. Ang taong minahal mo noon ay kailangang mawala ka upang makita ka. Kailangan nilang pagdaanan ang kanilang sariling mga anino upang maunawaan kung ano ang tunay na liwanag. Hindi ka nakalimutan, Virgo, itinago ka, pinrotektahan, habang sila ay humaharap sa kanilang mga aral. At ngayon, dumating na ang panahon ng pagkaunawa. Ang uniberso ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga pattern, at sa ngayon, lahat sa paligid mo ay bumubulong ng isang mensahe, hindi pa tapos. Ang kandilang hindi namamatay, ang mga panaginip na inuulit ang mga lumang sandali, ang biglaang kapanatagan pagkatapos umiyak, ito ay mga kumpirmasyon na nananatili ang espiritual na koneksyon. Makikita mo, ang ilang ugnayan ay nakasulat bago ipanganak. Hindi ito aksidente ng damdamin, ito ay takdang gawain ng tadhana. At ang iyong kaluluwa, Virgo, ay gumawa ng kasunduan noon pa man, magmahal ng malalim, pagalingin ang iba sa pamamagitan ng iyong liwanag, at magturo sa pamamagitan ng iyong pagtitiis. Kaya kahit sa pusong sugatan, nagdala ka ng biyaya. Hindi ka tumigas, naging mas malambot, mas matalino, mas banal. Ang mga anghel sa paligid mo ay tahimik na inaayos ang mga bagay. Maaaring maramdaman mo ang banayad na pagnanais na magpatawad o kakaibang kapayapaan sa puso kung saan dati sakit.
Iyon ang paraan ng iyong kaluluwa na sabihin, ligtas na ngayon. Nagbago ang enerhiya. Napatanggal mo na ang sapat na luma mong sugat para may bago o pamilyar na lumapit muli. Ang taong sinubukang kalimutan ka ay ngayon pinanghihinaan ng mga alaala na hindi nila matakas. Naririnig nila ang pangalan mo sa mga random na lugar, nararamdaman ang enerhiya mo sa katahimikan, at minsan nagigising sa mga panaginip na hindi nila maipaliwanag. Kapag sinubukan nilang burahin ka, mas lalo pang nagtatanim ng ugat ang iyong espiritu sa kanilang kamalayan. Ito ang nangyayari kapag banal ang koneksyon, nalalampasan nito ang distansya, lohika, at kahit oras. Ngunit Virgo, ang mensaheng ito ay hindi lamang tungkol sa muling pagkikita. Ito ay tungkol sa paggising. Nais ng uniberso na maunawaan mo ang iyong kapangyarihan, na ang iyong pag-ibig ay hindi kailanman nasayang. Ikaw ang salamin na nagpakita ng katotohanan. Ikaw ang aral na nagpukaw sa kanilang kaluluwa. At kahit hindi mo yon nakita noon, ikaw ang naging turning point sa kanilang kwento. Ngayon, habang bumabalik ang enerhiyang ito, hinihiling sa iyo na manatiling balanse. Huwag magmadali. Huwag kumapit. Hindi ka na ang parehong bersyon ng iyong sarili na minsang humingi ng sagot. Ikaw na ngayon ang sagot. Ikaw ang kapayapaan na kanilang hinahanap. Sinasabi ng uniberso, hindi kailangang habulin ang bumabalik na. Huwag questionin ang tama ang pakiramdam. Huwag katakutan ang ipinanalangin mo. Ito ang iyong kumpirmasyon, Virgo. Nagtatapos na ang siklo ng kalituhan. Ang karmikong utang sa pagitan mo at ng taong ito ay nililinaw. Kung ito man ay hahantong sa muling pagkikita o pagbitaw, magdadala ito ng closure, ang uri ng naglilibera sa parehong puso. Sa mga darating na araw, pakinggan ang iyong intuisyon. Maaaring magsalita ang uniberso sa pamamagitan ng isang kumikislap na kandila na biglang tumitigil sa pag-indayog kapag binulong mo ang pangalan nila. Isang paru-paro na lumalapag malapit sa iyo, tanda ng pagbabago. Mga numero tulad ng 222 o 777, paalala na unti-unting natutupad ang banal na timing. O isang panaginip na napakalinaw na tila mensahe, hindi alaala. Bawat senyales ay gagabay sa iyo patungo sa katotohanan. At kapag dumating ang sandali, kapag naramdaman mo muli ang kanilang enerhiya, tandaan ito, ang pagpapatawad ay hindi kahinaan, ito ay karunungan. Sa sandaling pakawalan mo ang sama ng loob, iniimbitahan mo ang mga himala. Virgo, hindi kinuha ng tadhana ang taong ito upang parusahan ka. Pinahinto lamang nito ang kwento upang parehong lumago kayong dalawa patungo sa pag-ibig na nakalaan sa inyo. At kung tunay na magkaugnay ang inyong mga kaluluwa sa banal na layunin, kahit ang paglipas ng panahon ay hindi ito mapaputol.
Kaya, itaas mo ang iyong tingin sa kalangitan ngayong gabi. Ang parehong mga bituin na pinanood kang umiyak ay muling nag-aayos upang dalhin sa iyo ang kapayapaan. Bulungin ito ng dahan-dahan. Kung ito ay para sa akin, hayaan itong bumalik na may kagalingan. At kung hindi, hayaan akong patnubayan ng banal. Narinig ka na ng uniberso, Virgo. Hindi ka nakalimutan. Umiikot muli ang gulong ng tadhana, at sa pagkakataong ito, pabor sa iyo ang pag-ikot. Patnubay sa pagpapakita ritual. Virgo, nagsalita na ang tadhana, ngunit ngayon, hinihiling ng uniberso ang iyong pakikilahok. Dahil maaaring buksan ng kapalaran ang daan, ngunit ang iyong enerhiya ang magpapasya kung tatahakin mo ito. Ngayong gabi, habang pinapakinggan mo ang mensaheng ito, may dahilan kung bakit nararamdaman mo ang kumikilos sa iyong puso. Hindi ito pagkakataon, ito ay espiritual na paanyaya. Sinasabi ng langit, ihanda ang espasyo para sa pagbabalik ng nakalaan. Simulan natin ang iyong pagpapakita. Maghanap ng tahimik na sulok sa iyong tahanan, isang lugar kung saan makakahinga ka, kung saan hindi maabot ng ingay ng mundo. Magdala ng puting kandila, isang maliit na mangkok ng tubig, at kung maaari, isang dahon ng laurel, bay leaf, simbolo ng biyaya at banal na kaliwanagan sa tradisyong Filipino. Ngayon, huminga ng malalim. Damhin ang pag-angat at pagbaba ng iyong dibdib, dahan-dahan, mahinahon. Habang nagliliyab ang kandila, pagmasdan ang apoy. Ang liwanag na iyon ay kumakatawan sa iyong kaluluwa, matatag, buhay, at nakikita. Bumulong ng mga salitang ito ng mahina. Kung ang koneksyong ito ay para sa akin, hayaan munang matagpuan ng kapayapaan ang aming parehong puso. Sabihin ito ng tatlong beses, isang beses para sa nakaraan mo, isang beses para sa kasalukuyan, at isang beses para sa hinaharap. Pagkatapos, kunin ang dahon ng laurel at isulat ang iyong pangalan at ang pangalan nila. Hindi mo kailangan malaman kung bakit, magtiwala lang sa iyong intuisyon. Hawakan ito sa pagitan ng iyong mga palad at sabihin, Uniberso, pinakakawalan ko ang lahat ng sakit at kontrol. Ang nakalaan sa akin ay babalik na may biyaya. Ilagay ang dahon sa tabi ng kandila at hayaang manatili doon hanggang sa kusang mamatay ang apoy. Huwag itong hihipan, sa paniniwala ng espiritual na Filipino, ang paghihip sa kandila ay nagtutulak palayo ng biyaya. Sa halip, hayaang ito ay mamatay ng mahinahon, gaya ng pagtatapos ng panalangin. Pagkatapos nito, ibabad ang iyong mga daliri sa mangkok ng tubig at bahagyang hawakan ang iyong noo. Ang kilos na ito ay sumasagisag sa paglilinis ng mga lumang alaala, isang mahinahong pagpapatawad, pagpapatawad sa sarili at sa iba.
Hayaan ang mga luha na bumagsak na maging alay mo, hindi ito kahinaan, kundi sagradong pagpapakawala. Ang ritual ay simple, ngunit makapangyarihan. Hindi nito pinipilit bumalik ang sinuman, ito ay tumatawag ng katotohanan. Binubuksan nito ang daan para sa kaliwanagan, paggaling, at daloy ng banal na timing. Ang nakalaan sa iyo ay mararamdaman ito, hindi dahil tinawag mo sila, kundi dahil sa wakas, nagkakatugma na ang inyong mga kaluluwa sa parehong dalas. Sa mga susunod na araw, magmasid. Maaaring mapansin mo ang mga paulit-ulit na senyales, kandilang kumikislap ng walang hangin, paru-parong dumadaan sa iyong daraanan, mga numero tulad ng 1,111 o 333, o biglaang panaginip kung saan muling nakikita mo ang taong ito. Ito ay pahiwatig ng langit, mensahe na natanggap na ang iyong intensyon. At kung maramdaman mo ang biglaang kapanatagan, iyon ang iyong kumpirmasyon. Naipadala na ang enerhiya. Nagsimula ng kumilos ang uniberso. Virgo, tandaan, ang pagpapakita ay hindi tungkol sa kontrol, ito ay tungkol sa pagkakahanay. Hindi mo hinihiling sa langit na baguhin ang tadhana, ikaw ay nakahanay dito. Sinasabi mo sa uniberso, handa na ako. Sapagkat ang katotohanan, hindi kailanman laban sa iyo ang tadhana. Palaging hinihintay ka nitong maniwala muli. Kaya ngayong gabi, habang unti-unting nawawala ang kandila at nararamdaman ang bango ng bay leaf sa hangin, isara ang iyong mga mata at bulungin ang huling pahayag. Pinagkakatiwalaan ko ang banal na timing. Pinakakawalan ko ang takot. Ang nakalaan sa akin ay palaging makakahanap sa akin. Huminga ng dahan-dahan, malalim, mahinahon, mapayapa. Nagawa mo na ang bahagi mo, Virgo. Ang natitira ay sa uniberso na. Virgo, habang unti-unting kumukupas ang liwanag ng kandila at nagiging payapa ang iyong isipan, pansinin mo kung paano ngayon nararamdaman ng iyong puso. Ang bigat na dati mong pasan ay lumambot na. Ang kalituhan na minsang bumabalot sa iyo ay unti-unti nang naglalaho. Ang dami mong pinagdaanan, ngunit heto ka pa rin, matatag, bukas, at patuloy na naniniwala. Iyan pa lamang ay patunay na ikaw ay pinili ng uniberso upang mamuhay sa biyayang may gabay ng liwanag. Maaaring hindi mo napapansin, ngunit bawat sandali ng katahimikan, bawat tanong na walang kasagutan, bawat luhang bumagsak sa dilim, lahat iyon ay may dahilan. Hindi ka binalewala ng uniberso, hinuhubog ka nito. Tinuturuan ka nitong yakapin ang sining ng pagsuko, ang uri ng pagtitiwala na hinahayaan ang tadhana na magbukas ng walang takot. Ang taong sinubukang kalimutan ka ay malapit nang maunawaan ang bagay na matagal mo nang natutunan na ang pag-ibig ay hindi nabubura ng distansya o ng panahon.
Nanatili ito, gaya ng liwanag ng bituin na patuloy na nagniningning kahit matapos ang maraming taon. Ganyan ang koneksyon ninyong dalawa, hindi nawala, kundi naglalakbay pabalik sa iyo sa tamang oras ng langit. Ngunit ngayon, Virgo, may mas malalim na paggising na nagaganap. Ang paglalakbay na ito ay hindi lang tungkol sa pag-ibig sa ibang tao, kundi sa pag-ibig sa sarili. Ang uri ng pag-ibig na marahang nagniningning sa loob mo kahit dumilim ang mundo. Unti-unti mong nauunawaan na hindi mo kailangang habulin ang kapalaran, dumadaloy na ito sa iyong pagkatao. Ang bawat hakbang mo na may pananampalataya ay bahagi na ng disenyo ng langit. Nais ng uniberso na maalala mo ang katotohanang ito. Kapag pinakawalan mo ang kontrol, tumutugon ang buhay. Kapag nagpatawad ka, dumarating ang mga biyaya. At kapag nagtiwala ka sa banal na oras, pati ang imposible ay gumagalaw. May bagong panahon na nabubuo sa paligid mo, isa kung saan ang sakit ay pinapalitan ng kapayapaan, at ang pagsisisi ay ng pag-unawa. Malakas ang enerhiya ng muling pagkakasundo, ngunit ito ay mananatili lamang kung may pagtanggap. Kaya ka pinaghintay ng uniberso, hindi bilang parusa, kundi upang matiyak na kapag bumalik ang pag-ibig, matatagpuan nito ang pusong magaling na. Isara mo ang iyong mga mata at isipin ito. Isang tahimik na pagsikat ng araw sa ibabaw ng kalmadong tubig. Malamig ang hangin, payapa ang paligid. Sa di kalayuan, may isang taong iniisip ka, hindi na may pagkakasala, hindi na may lungkot, kundi may tahimik na pasasalamat. Dahil ngayon lamang nila lubos na nakikita kung sino ka, ang tapat, ang nagmahal ng walang pagmamataas, ang naging salamin ng kanilang kaluluwa. Hindi mo kailangang makipag-ugnayan. Hindi mo kailangang pilitin ang mga palatandaan. Kung nakatakda kayong magtagpo muli, mangyayari ito, natural, magaan, at maganda. Hindi kailangan ng tadhana ang iyong pagsisikap, kailangan lang nito ang iyong tiwala. At kung ipagpasya ng uniberso na ibang tao ang magdadala ng pag-ibig na ito pasulong, tandaan mo, makikilala ka nila sa pinakamataas mong enerhiya, hindi sa pagkawasak mo. Sapagkat nagawa mo na ang sagradong gawain ng pagpapagaling. Virgo, mula sa sandaling ito, lumakad ka na tila mismong mga bituin ang gumagabay sa bawat hakbang mo, dahil ganoon nga. Ang iyong mga ninuno, ang iyong mga anghel, at ang mga tagapangalaga mong di nakikita ay kailanman hindi lumisan. Binubulong nila. Hindi ka kailanman nahuli. Hindi ka kailanman nakalimutan. Ang mga nawala ay babalik sa mas mataas na anyo. Kaya bukas, paggising mo, huwag kang lumingon sa nakaraan ng may pananabik. Humarap ka sa kinabukasan ng may pananampalataya. Sindihan mo ulit ang kandila, hindi para sa mga nawala, kundi para sa mga paparating. Hayaan mong mapuno ng gintong liwanag ang iyong tahanan, paalala na laging bumabalik ang liwanag matapos ang pinakamadilim na gabi. Tapos na ang kabanata ng paghihintay. Nagsisimula na ang bagong yugto, ikaw na ngayon ang naglalakad ng may tiyak na kapayapaan, hindi na naghahanap ng patunay, hindi na kumakapit sa kontrol.
Magtiwala ka lamang. Sapagkat sa pagitan ng langit at lupa, patuloy na isinusulat ng tadhana ang iyong pangalan sa gintong tinta. Bago mo tapusin ang sandaling ito, ilagay mo ang kamay mo sa iyong dibdib at marahang banggitin. Kaayon ako ng pag-ibig, liwanag at banal na oras. Ang nakalaan sa akin ay patuloy nang lumalapit. Huminga ng malalim. Damhin ang init na kumakalat sa iyong dibdib. Hindi iyon guni-guni, iyon ay banal na kumpirmasyon. Nagbago ka na. Umangat ka na. Hindi ka na ang dating Virgo na umiiyak sa ilalim ng mga bituin, ikaw na ngayon ang mismong nagniningning sa gitna nila. At kapag muling kumilos ang tadhana, kapag bumalik ang taong nakalaan sa iyo, o may bagong pag-ibig na pumasok na may parehong kaluluwang pamilyar, makikilala mo ito agad. Ngingitian mo ito, hindi dahil nagulat ka, kundi dahil alam mong darating ito. Sapagkat ang puso ng isang Virgo ay kailanman hindi nakakalimot, at ang uniberso ay kailanman hindi nakakalimot sa pusong kasing dalisay ng sayo.